Hi guys! It's me, <laughs> Manay Kenita! At of course, karong gabi una, gabi una ba karong buntag? Basta karong adlaw, I'm so happy kay lipay kay ko kay naabot na siya. Actually, pa-order na ko ni sa ako ang ka- co-performer si Mama Queen. Kay akong ano, ako ang wala pa wala mo ko siya sa laing uh, naging orderanan. So ako mahilig jud kog mga mushroom. So as you can see sa akong bag, na ako'y mushroom diri nga kani oh, gamay siya nga mushroom. Oh. Tapos naibaboy nga na crowd. Tapos kani oh sa Pop Mart. Ayan. So it's a haki pupo man ata ni. So hilig jud kog mga mushroom mushroom. Tapos karon sige man kog biyahe kay mga out of town shows o out of town travel. So naga common na mo kay ng neck pillow ni ako nagahigda jud pa ako na nana ko mushroom nga gamay nga unlan nga ginagamit. Pero karon ana jud ko kailangan jud dako kay para lami jud akong higda ba. So timing naabot na siya. Ara siya. <laughs> So may jud yung nga dako no kay pag anak nimo ba oh. So abrihan na nato siya guys. Ayan. So pag mag-abri ka, kailangan jud nimo og scissor. Ayan. Ano jud siya? So ato siyang abrihan kay
Full lace. Um, full lace.
yan.
Full lace na. Ha?
Slowly.
Naku nasa na
Na.
Full lace, oh.
Murag naluoy ko sa mushroom kay murag napisat lagi siya.
Ay, Jack, ano? Lupi, kaya sa mga sa akong ba? Ano ba? Please. Thank you.
Ayan na!
Wala.
So, eto na talaga siya guys.
Lupi, cellphone na lang, please.
Ang ako ang unlan sa pangbiyahe. Ah!
Wala ko cellphone na.
Uy, na po mga hikot-hikot. Hindi ako di ganahan. Baka mga hikot-hikot.
Full lace na.
Oo na to. Ano na siya?
No,
<laughs>
Kinabahan ang mushroom. Ipang ipangkuan ba na ko tanan
Yay! Oh!
Harvest na.
O di ba makatulog ka ka na? Uhong ba? Oh. Mm.
Ay, mo naglaway man oh.
Mm. Ay, pagbuot-buot diha kay ikaw mahuglaway.
Sorry, sorry po, sorry.
So, pag maghigda ko sa van, magana.
Sorry.
Mm. So, dako kay siya, oh. Look at the mushrooms. Oh.
Mm,
Yan.
full lace.
Dapat siya anak-anak, ha.
Diferensya ba?
Oh, look at that. Mga mushroom.
Marami.
So there you have it, guys. Gi-order ko ni siya sa Shopee.
Kung ano, oh, oh, ano,
Ata o Lazada. I don't know. Nakalimutan ko. Basta niabot ni siya. Dako kay siya. Oh.
nawag na kang
Oh, it's very big. Tapos magakos siya din mo siya.
kang na kang Zorro.
Maka oh. So nana ko'y unlan. Personal kay ako unlan man gud, guys. Pag magdala ko mga unlan sa biyahe, ang mga kauban nako, ang mga kwan, ila pong panggamiton. So at least kani makaingon jud ko nga sige, testingin ninyo gamit kay hmm, lubong jud ning sing-sing oh. Hmm? Na. So na po na ko gi-order nga mushroom pero i-return to sender na ako kay lain kanang itom. Kani mo siya mushroom ni siya nga kana makaon. Pero kaning isa ka mushroom kanang ihi sa iro gani ito lang. <laughs> Oh?
Hello guys.
<laughs>
Return, return to sender na.
Mushroom gina man or puan jellyfish.
Unsay pangalan niya Iboy?
Iboy.
Nganong Iboy man?
Itom na new boy.
Apido. Gabi pa.
So there you have it.
Kaya
So there you have it, guys. Thank you so much. I'm so happy na na ko'y unlan. Once again, this is your Queenita. <laughs> Tulog sa ko eh.
wala ko lastik. Ay, lang.